So hello guys, me Jefferzel Vlog. So for today's video, I want to share with you guys my urticaria hives journey. So this is guys day 2 ng aking urticaria hives and day 2 din ng aking monthly period. Hindi ko alam kung bakit sumabay siya sa aking monthly period, and this is the first time na na-experience ko to kasi hindi naman ako nagaganito ng bata ako. Nagaganyan ako pero hindi ganyan kalala. So ngayon talaga is super malala yung ating urticaria hive. And nag-search ako ng urticaria hives yan and iba-iba talaga yung mga kind ng urticaria. Meron yung malalapad na pantal, malalaking pantal, tapos kalat-kalat. And yung sa akin is ganyan lang kalala. And day 2 is ganyan kapupula naman, pero hindi na siya yung malalaking pantal, parang mga mapa-mapa lang siya, parang mga ringworm. Basta ang nakain ko lang that day 1 is yung sunny side up na egg. Tapos day 2 is kumain ako ng isaw at isang stick lang siya. And then ganyan talaga yung nangyari sa akin, super malala. And ang tinake kong gamot is, syempre antihistamine is Allerta. And naglagay din ako ng cream na yung trending na cream na nilalagay ko kasi super kati siya na mainit. So yun ang na-experience ko guys sa aking urticaria hives, and super natatakot ako kasi first time ko nga and sumabay pa siya sa period ko. So ayun lang guys, hindi ko alam. Sabi nila dun sa sinearch ko is pag inaatake ka daw yan is mababa yung immune system mo. So hindi ko alam bakit mababa yung immune system ko kasi nga iba-iba naman talaga ng sign na magre-regla ako. So that time ng day 1 is nauna yung aking pamantal na urticaria hives na malala na talagang ano siya, malalaking pantal na akala mo yung parang tagulabay na tawag sa amin. And then day 2, akala ko tapos na siya, nag day 2 pa siya and mapupula naman siya na may mga dot-dot na parang mga rashes or akala mo yung mga ano ba yun, yung tigdas hangin parang ganyan. So buti na lang talaga meron akong antihistamine and for emergency, and ang gamit ko is Allerta, and yung una is Cetirizine lang yung inom ko, walang brand na any, yung like Allerta talaga. So tumagal talaga siya ng overnight hanggang umaga yung day 2 ko ng aking urticaria hives. So ayun lang, kasi hindi masyadong maganda yung tulog ko kasi masakit din yung period ko. Hindi ko alam bakit nagkakaganito ang aking katawan, ang aking immune system. Sana this is the last time na magkakaroon ako kasi ayoko nang malala, as in yung mamamagay na lalamunan mo, mamamagay mata mo kasi may allergy ka. And ngayon lang talaga ako nagkaroon ng allergy reaction, hindi ko alam kung bakit. So ayun lang guys, thank you so much for watching, and ilagay ko din dyan kung ano yung tinake ko na gamot para mawala yung aking urticaria hive. So thank you so much guys for watching and for listening. God bless. It's me, Jefferzel Vlog. Bye-bye!